Oh, magandang araw na. O magandang gabi. Oh, nagulat kayo na. Ako'y nagbalik. Oo, ito ang inyong lolo na. Oh, bueno, eh ako'y magluluto. At gusto ko sanang i-share sa inyo ang aking uh, napakasarap na putaheng ito. At ito ay gusto ng lahat, ano. O tara, ako ay inyong samahan, ano. Tara na. Ay, ang ating mga sahugan na. O meron tayo ditong patis, o bawang, luya, siling berde, o jalapeno na, o anor powder, chicken na, patis, o sibuyas, o malalaking hipon na, o paminta, o tsaka yung nga, betsuelas, o pwedeng sitaw, at gata, o at kalabasa, o ay ang makahula niyang luluto ko, ibang galing mo na. Sa mga hindi makahula, eh, tila katimang, kita mo ng kalabasa yung na may gata, o. Tara, tayo eh, magluto na na. Eh, lintik, nakalimutan ko na. Ito pala eh, mantika ng bagoong, ana, para masarap kaysa regular na mantika, ana. O, kaya painitin na naman natin ang aking pangit na kawali, ana. Kayo magtitahimik dyan. Masarap magluto dyan. O, di pag mainit na yung kawali natin, ilagay na natin tong mantika ng bagoong, ana. O, kabambango niyan, masarap yan. O, tapos eh, unahin natin tong ating luya, ana. Yang ating gigisahin mabuti, ana. Yang ihalu-haluin mo, ana. Nang lahat eh, pantay ang pagkakaluto. O, ayan, matuyo na yung ating luya, ana. Isunod na natin yung ating bawang, ana. Haluin. Nang yan maluto, o. Ayan. Ayan, iluto na. Di, isunod na natin ang ating sibuyas. Ano pang gagawin? E di haluin. O, nang iyan eh, magisa rin mabuti, ana. Yan. O, ayan. Haluin natin mabuti yan at gisahin, ana. Lo, ano po yung niluluto niyo dyan? Aba, e di yung hilaw. Ay, lang nalutuin ko pa yung luto na. Di ba't yung iniinit na lang? Ana, tila timang talaga tong apo ko.
Ay, nako.
O, tapos ilagay na natin tong ating anibeto. Ah, kalabasa. O, ayan na. Ilagay na natin ang ating patis. O, yan ay na-steam na at ating takpangan na. O, ayan. O, ayan. Pag iyan ay na-steam na eh, o, di alisin na natin ang takip at iyan ay ating haluin, o. Kita mo yung nakulo na, na. O, ang gulo ng camera. Ayan.
Diba, haluin natin yung mabuti. Ilagay na natin ang ating paminta na. O yan, ating jalapeno o siling berde na. Sunod na natin. Tapos si ang ating kakanggata. O, kalintik. Bang sarap nito ah. O. Yan. Kabang sarap. Ang daming sabawan ah. Yan ipalalaputin natin ng konti ana. O, ating haluin. Bago natin yung itakpangan na. O. Yan. O, itatakpan na natin yan nang iyang maluto na. O. O, ayan na. O, pag iyang kulong-kulo na, ilagay na natin ang ating green beans o kaya isitaw na. O, tapos isabay na rin natin itong ating Knorr chicken uh, powder. Yan ay pangpalinamnaman na. Siyempre, ating haluin ang lintik na yaman na. O, para kumalat ang lasa. O, lumalapot na siya. O, kita mo yan. O, bang gandang tingnan na. Ang kulay, bang tingkad. Bang bango pati. Gawa ng yung bagoong. Yung mantika ng bagoong. O, ayan na. Kao, bang sarap nito na. O, eh takpan uli natin isang kulo pa na. O, ayan at nakulo na. E di ilagay na natin ang ating malalaking hipong. Ka? O, kita mo yan. Bang sarap. Ana. O, ayan. Haluin natin yan ang, ang hipong eh maluto, ana. O. Oh, bang sarap nito. Lintik na yang. Hmm. May kanin o wala eh, panalo, ana. O. Ating takpan hanggang maluto ang hipong, ana. O, yan. O, ayan. Luto na ang ating ginataang kalabasa. Ah, bang ganda na. Bang sarap niyang. O, tara na. Tayo kumain na na. O, ayan na ang ating ginataang kalabasa na. O, bang ganda ng kulay at bang bango at bang sarap niyang. Medyo maanghang na.